What's up, guys? Another day, another day here in Japan. So ayan, welcome ulit sa ating stock market investing episode. And kung last time, last week nag-share ako nung kita, 'di ba? Nag-share, shinare ko sa inyo yung kumita ako, nakabili ako ng lupa dahil dun sa kinita ko. Ngayon naman, i-share ko yung other side, yung the flip side of the story. Wow. <laughs> The flip side of the story. Yung natalo ka naman. Ipapakita ko sa inyo yung stocks na hawak ko natalo para hindi naman kayo mabulag do sa mga nag-share ng mga malaki ang kita dito, yayaman ka. Kasi more on yung mga taong baguhan sa stock market, ganyan na ganyan ako eh. Yung, laki pala ng kita dito, sige, go, maglalagay ako ng malaking pera. Ganyan na ganyan ako nung una ako. Hindi ko napapanood or wala masyado nag-share yung mga natalo sila, ganyan, ganyan. Kaya naman today, mga guys, ay ipapakita ko sa inyo yung actual na stocks ko na hawak ko na talo. Kaya, ayan, panoorin nyo, iiksian lang natin kasi yung last time ang haba eh, no? So, eto mga guys, yung hawak ko na papakita ko sa inyo. So, bilisan lang natin. Eto yung first buy natin, April 26, 2024, 1,000 share na nabili ko siya ng 29.10 per share. Tapos yung second buy ko is nung May 17, 2024, 1,000 share din. Nabili ko naman siya ng 23.30 per share. At kung makikita nyo guys, yung current price niya, ayan na oh, 23.15 per share na lang. So, kumbaga lugi na ako niyan. So, bago ko ipakita sa inyo kung magkano ba yung posibleng talo ko dito, if ever na ibebenta ko, ano ba yung business ng SMPH? So, ito inilista ko na mga guys ha. Ito yung SMPH or SM Prime Holdings. Isa siyang property sector. Tapos, meron siyang four business units. Ito yung mga businesses niya, mga malls, residentials, commercials, hotels, and convention centers. So, sa malls, meron siyang 85 malls dito sa Philippines. Yan yung mga SM sa bawat city. Yan, lahat ng SM sa kanya yan. Yung pati MOA, ganyan. Meron siyang 8 malls naman sa China. Then, yung residentials naman, meron siyang hawak na 67 residential projects. Commercial naman, meron siyang 18 projects. Hotel and convention center naman, so meron siyang 10 hotels and 6 convention center. So, yan yung business ng SM Prime Holdings. So, bakit kaya bumababa yung price niya? Meron kasi akong nabalita or nabasa na parang oversupply ata ng mga property itong si SM. Oversupply, mababa ang demand ng mga renter, mga parang ganun ba? Kaya siguro naapektuhan yung share price niya. But then, kahit na ganun nga guys, na bagsak ang presyo niya ngayon, bukod doon sa, balita ko lang naman yun, tsaka syempre nakikinig-kinig ako ng mga mas maaalam na nag-share kung bakit bumabagsak siya. And makikita nyo guys pala, hindi ko na mamaya pala, yung presyo na niya na 23.15 per share, ano na siya, malapit na siya doon sa lowest price nung nag-pandemic. So ngayon, wala namang pandemic pero pababa yung price niya. So hindi natin alam. Buti na lang, ang kagandahan doon, kokonti pa lang yung nabili ko. And mamaya-maya ipapakita ko sa inyo kung magkano na yung paper loss ko. Paper loss, ibig sabihin, talo ko siya pero hanggat hindi ko siya binebenta, hindi pa siya totally talo or lugi ako. Hanggat nandun pa siya at may, halimbawa, in the future, umangat yung presyo, so, pwede ko pa yung mabawi hanggat hindi ko pa binebenta. Kaya mahalaga mga guys na isipin nyo or i-research nyo or pag-aaralan nyo talaga yung stocks na bibilhin ninyo. Kasi hindi naman palaging panalo. So, kaya dapat ang tawag natin doon ay diversified. Dapat iba't ibang stocks yung hawak mo, iba't ibang sector para halimbawa yung stocks na hawak ko ngayon, SMPH, lugi, at least meron akong pambawi tulad ng Keeper, panalo naman. So ngayon ipapakita ko na mga guys kung magkano yung paper loss ko. Let's go! So ito pa lang mga guys, wait lang ha. Ito yung pandemic lowest price area. Ayan, dito na oh. So ito yung current price niya. Malapit na, nasa 20. Pag pumatak ng 20 per share, ayan, nasa pandemic lowest price area na siya. So hindi rin natin alam kung kailan siya aangat, kaya ang advice ko, kung ano lang yung extra pera nyo, yun lang ilagay nyo sa mga ganitong klaseng investment. Sabi ko nga sa inyo, dalawang beses lang ako bumili ng SMPH. So, ayan, meron akong 2,000 shares. And ito na yung, ano ko, current na talo ko, 10,234 pesos. So, ano yan guys, ano, real account ko na yan guys, pinapakita ko sa inyo. So, ayun na mga guys, napakita ko na sa inyo yung aking paper loss. Nasa 10,000 plus yung aking talo. If ever na ibebenta ko yun, so talagang lugi na ako. Pero hanggat hindi ko binebenta, paper loss pa lang ang tawag doon. Kaya naman mga guys, inuulit ko, huwag kayo masyadong basta-basta mag-i-invest sa mga ganitong high risk na investment. Hindi, hindi to scam, legit naman to. Pero syempre, hindi nyo kontrolado kung tataas ba yung presyo ng company or bababa. Kaya dapat kontrolado nyo yung pera na ilalagay ninyo. Kaya dapat yung ilalagay nyo lang na pera dyan sa mga high risk investment niyan, tulad ng stock market, yung ano talaga, nyo talaga kailangan na pera or Kumbaga hindi emergency fund, basta yung extra pera nyo na pangmatagalan na hindi nyo gagalawin. Dahil nga pag ganyan yung sitwasyon at bumaba yung presyo nung binili ninyo, so lugi na kayo nun. So, ayan muna ang sharing ko ngayon sa ating stock market episode. Binilisan ko na lang guys kasi yung una ang haba eh. So, real account ko na yun, 10,000, low paper loss, SMPH. Kaya aralin nyo yung business ng company na bibilhin nyo mga guys. So, yun lamang guys. Bye! Another day, another gang gang!